Ciao Raga, musta naga? Ako ay merong good news sa iyo ha, kasi baka ikaw ay nakatanggap na ng bonus or rimborso pero hindi mo pa alam at naitapon mo. Tingnan mo Raga ha, kasi baka ikaw ay nakatanggap din ng garneng klase ng sulat na nakalagay dyan sa taas, may logo, merong nakalagay na Intesa San Paolo. Marami kasi nakakatanggap niya, nagtataka bakit daw may dadating na ganyan sa kanila samantalang wala naman silang account sa Intesa San Paolo. Ngayon Raga, tingnan mo yung nasa sa likod na parte. Nakasulat kasi diyan na yan ay bonus idrico ngayong 2024. Yan ay yearly din ay ibinibigay at ngayon ay nagbibigay na ulit sila. Kaya yan ay huwag itatapon kapag ka nakatanggap ka dahil yan ay bonus na yan ay rimborso na dadalhin mo sa Intesa San Paolo and then doon ay ibibigay sa iyo yung amount na nakalagay diyan sa sulat. So, kailangan na yung sulat na iyan ay dadalhin mo sa kahit na saan na filiale or branch ng Intesa San Paolo dito sa Italia. Dadalhin mo ang sulat na iyan plus iyong valid na document, maaaring carta d'identità o kaya naman ay permesso di soggiorno, kasama ang iyong tessera sanitaria. Yung amount ng maririmborso mo ay nakalagay diyan sa harap. At saka yung date na kung hanggang kailan dapat na yan ay dadalhin mo doon sa Intesa San Paolo para makukuha mo yung iyong rimborso. Nakasulat diyan yung entro, kagaya ng example na are, 27 daw ng July, kailangan ay hanggang sa date na iyon ay yan ay madala na sa Intesa San Paolo at mapapalitan na para makuha yung rimborso. Kaya Raga, kapag ka ikaw ay may natanggap din na ganyan na sulat, huwag itatapon na dahil yan ay rimborso para na sa ganun ay makakatulong din sa iyo at saka sa iyong pamilya. Sana Raga, nakatulong sa iyo ang short video na are. Maraming salamat sa panonood mo. Alla prossima!